Malinis na po yan dyan banda. Diyan, doon. Pero may mga dahon na rin na naglaglagan. Tsaka ito, dito. Oh, tumataba na yung puno ng saging. Oh, malaki ng puno, mataba na siya. Saba yan eh. Yun oh. Yung isa na putol na, yun. Bubunga naman din ulit yung kabila. May mga ano na maliliit na oh. Mm. Yan, gustong gusto nila dito. Tapos, hindi pa ako nagwawalis doon banda. Kasi wala nang time eh. Sunod na araw na siguro dito ako banda. Tsaka tapusin ko yan doon. At yung ano, yan. Nakahilera yan dyan. Tapos, doon pa, ayusin ko. Lagay ako ng tali doon. Kasi yun ang sundan ko pag ano, tatanim ako ng mga ganito. Madaling mabuhay itong ganitong bulaklak oh. Diyan. Yun ang nilagay ko diyan, kahilera. Papunta doon. Naglagay ako ng manok dyan. Habang wala pang baboy. Na ano, tumaba na yung ano oh. Nilinisan ko, tumaba na yung ano, uh, saging na stanfel ko. Yan. At saka yung, yan, saba na maliliit. May mga puso na rin, oh. Ito, gaganunin ko lang ng itak. Wala na, konti na lang. Ito, ayan doon. Oh. Doon na lang yata sa giliran talaga, papunta doon. Yung unti-untiin ko ng ano, kasi dyan ko ilalagay yung kamuting kahoy pa doon kasi medyo mataba yung lupa hanggang doon. Doon muna.
Yan. Yan yung mga kahoy ko. Oh. Diyan. Diyan ko na nilalagay kasi doon, noon. Wala na, kinuha ko na. Marami yan doon doon. Kaumpok. Niligpit ko. Ito na lang ang ano. Diyan. Hmm, sige. Tawag yung kambing.
Huwag kang gamay pamangka.
Ah, di ay si J B, di ay